Mga kapuso, pag-ulan-ulan na eksperyensyahan sa pila ka bahin sang La Castellana sa Negros Occidental sa tunga sa ginabantayan nga sitwasyon sa Mount Kanlaon. Samtang lahar flow ginakabalak-an kung liwat maglupok ang bulkan. Nakatutok Eileen Pedreso.
Halin sa masobra 9,000 ka tonelada sang asupre nga ginbuga sa Mount Kanlaon sang September 10, nagsaka sa 11,556 ka tonelada sa sulod sang 24 oras nga monitoring sang PHIVOLCS. May 79 man ka volcanic earthquakes nga na-record. Sunod sa Mount Kanlaon Observatory, mas nagdako ang posibilidad nga isaka sa Alert Level 3 ang bulkan base sa uli nga monitoring parameters.
Ang aton nga SO2 emission amo ni siya ang pinaka mataas naton nga na-record. Pwede ni siya nga mag-elevate into an alert level 3 nga scenario. At alert level 3, pwede kita mag-expect nga may ara kita nga mga magmatic intrusion na sa aton nga bulkan.
Pananglitan sa Alert Level 3 ang bulkan, halin sa 4 kilometer, himuon na nga 6 kilometer permanent danger zone.
Anytime, pwede magkaroon kita sa mga eruptions, which is dangerous siya sa mga tawo nga malapit sa bulkan.
Nagapabilin nga suspendido ang klase sa tanan nga lebel sa La Castellana, subong man sa mga barangay sa La Carlota City malapit sa bulkan. Pagluwas sa baho sang asupre kag pagtayog, labi nga ginakabalakan karon sa mga residente diri sa lugar ang liwat na naman nga pagluntad sang lahar flow. Subong adlaw, naeksperyensyahan ang pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang La Castellana diri sa barangay Biak na Bato. Nagakabalaka ang pila ka mga residente malapit sa sapa.
Nagratol man kami syempre kay dira man lang kutob ang lahar sa may ano, pero ang iya nga kwan bala dira ga kwan sa may kalog, may ara kami mga butas nga ginapreparar. Ton mga bulong, oo, mga tubig nga imo kinanglanon.
Hulat kita sang advice ang PHIVOLCS. Amo nang ginakulbaan namon kay nagaulan.
May pila ka sityo sang nasambit nga barangay nga nahamtang malapit sa tiilan sang bulkan nga ginabisuhan na nga mag-evacuate.
Basi matabo ato pa to sila sa babaw kag budlay na namon sila kwaon. Hindi ko gusto nga matabo nga pag erupt nga ato to sila.
Sa barangay Masulog, may masobra 400 na ka mga residente nga nagatinero sa evacuation center. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.